So ayun mga kabisdak, so magtorta tayo ngayon. Ituturo ko sa inyo paano magtorta ng guno kung sa Bisaya, yung maliliit na isda mga kabisdak. So ayun, uh, tutorta natin. So nalinis na natin dyan. Ito yung ginagawang bagoong or ginamos sa probinsya mga kabisdak. So uh, kung sino yung nakakilala sa ano na to, sa isda. Kung sa Bisaya, guno, pinakamali pinakamaliit na isda to eh. Para siyang ano, ah, hipon, pero ito isda siya na maliliit. So lalagyan na natin asin, tapos itlog. Okay, so dito nakalimutan na natin lagyan ng uh, cornstarch, pero lalagyan natin yan. So yun, lalagyan na natin ng pampalasa, uh, magic sarap, para at least uh, medyo masarap yung luto nating torta. Masarap to mga kabisdak, uh, igawing ano, ginamos o bagoong. So yun, hahaluin lang natin. Halo lang. So ayan na. So dyan dapat uh, lalagyan na, uh, hindi natin nalagyan ng ano, cornstarch. So bumili tayo ng cornstarch para ano, medyo lumapot ng konti. So hindi lang natin nakuha na ng video, pero yan mamaya ipapakita natin sa inyo. So yan, magpapainit na tayo ng ano, mantika. Ganun lang, madali lang siya gawin mga kabisdak. Kung anong tawag sa inyo to, guno sa amin yan eh. Ginagawang ginamos, masarap yung ginagawang ginamos o bagoong. So ayan, ayan na siya. Lalagyan natin, lalagyan na natin. So yun, swak na swak to sa ano, uh, panghapunan. Masarap siya mga kabisdak. So yun, sulit yung ano, hapunan natin mga kabisdak. Yan, comment kayo kung uh, kumakain kayo niyan at alam yung tawag niya sa inyo. Basta sa amin ang tawag niyan is guno. Yan. Sulit, sarap ng hapunan natin dyan. Tapos masarap yan, partneran ng ano, tuyo. Tuyo. Tapos, ayan, may sabaw tayo dyan. Sarap. Yan, ganyan lang. Mas maganda niyan kung may ano kayo, uh, yung bilog. Kung saan kayo pwede mag ano ng itlog. Kasi para mas maganda siya tingnan, bilog na bilog dyan kasi wala eh. So, hindi na bilog na bilog yan. So, yan, ganyan siya. Yan. Dali lang siya gawin kaso ang hirap nito hanapin sa Manila, yung guno na yan. So, gagawin ko sanang ginamos yan kaso, uh, yun nga, gabi na siya at hindi na masyadong sariwa. So, nag-decide lang tayo na i ano yan, i torta. So, yan, masarap no. Binaligtad na natin at ayan na, pumula na siya. So, ganun lang siya kadali. Maganda sana kung may ano eh, hulmahan eh, kumbaga yung bilog na pang ano, pang sunny, uh, sunny side up na itlog. Mas maganda siya tingnan. So, diyan inano na natin, wala tayong ano eh, yung pang ano, pang prito na bilog.
Yan, sarap niyan, sausawan, suka mga kabisdak, tapos may sili, sibuyas. Yan, ganyan ang kadali. Nilagyan pala natin yan ng cornstarch, tsaka sibuyas, tsaka may kunting uh, spicy na rin para masarap ang kain natin at mapaparami kayo ng kanin talaga dyan mga kabisdak. So yun, maraming salamat at maraming maraming salamat sa panonood ng aking video. At sana huwag niyo kalimutan i-subscribe ang aking YouTube channel at ang aking Facebook page na Paul Dano, okay? So maraming maraming salamat. So ayan na, luto na yung ano natin, tortang guno. So yun lang, maraming salamat.